Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa AralingPanlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. What's up, class? Week 8 na tayo. Pero bago tayo mag-move on, review muna tayo ng matindi. Last week, pinag-usapan natin ang hamon ng pagkabansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ang Indonesia, Malaysia, Singapore, at Brunei. Pero, sure ka na bang gets mo na lahat? Indonesia. Paano nila hinandle ang diversity ng 17,000 plus islands? Malaysia. Ano ang epekto ng multi-ethnic society nila? Singapore. Paano sila naging economic powerhouse kahit ang liit nila? Brunei. Anong role ng monarchy sa identity nila? So di ba ang daming challenges? Mula sa ethnic tensions, governance, hanggang global influence, pero paano ito nakaapekto sa nation building nila? And most importantly, anong connect nito sa atin bilang mga Pilipino? So, tara na at balikan natin to ng mas malalim. Like, subscribe, at comment kung ready ka na at gets mo na to. Focus tayo! Ito ang goals natin today. Walang scroll, walang petiks. Goal number 1. Reviewin at i-connect ang hamon ng pagkabansa sa Indonesia, Malaysia, Singapore, at Brunei. Goal number 2. Alamin kung paano nila na-solve ang challenges sa identity, governance, at unity. At goal number 3, i-reflect kung anong lessons ang applicable sa Pilipinas. Kaya sit tight, take notes, at maki-engage. Tara, alamin natin to ng mas malalim.
Narito ang mga kasanayan na ipapaliwanag ang konsepto ng nasyonalismo sa pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Kumperensyang Bandung. Nasusuri ang tunay na kahulugan ng nasyonalismo at maging ang mga salik sa pag-usbong at pag-unlad nito sa Timog Silangang Asya. Napagsisidhi ang pagpapahalaga sa nasyonalismo sa pamamagitan ng pagtatanghal na nagpapakita ng nasyonalismo at pagkabansa. Okay, class! So tapos na natin ang buong quarter 3. Ito na ang panghuling week na inyong aaralin tungkol sa topic na ito. Kaya, review time na, i-level up mo na yan. Tapos na ang discussion, ngayon naman ay itest natin kung talagang gets mo na. Ready ka na ba? Let's go! Ready na ba kayo? Dahil time na para sa ating i-jingle mo activity. Here's the deal. Bawat grupo o individual, mag-create kayo ng jingle tungkol sa hamon ng pagkabansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Oo, kasama ang Indonesia, Malaysia, Singapore, at Brunei. I-highlight ninyo ang kanilang struggles, triumphs, at kung paano sila nag-level up sa nation building. Be creative! Pwede kayo maghalo ng rap, pop, o kahit anong style na swak sa Gen Z energy. So let's create your activity and creativity shine. Have fun! At syempre, don't forget to bring in those key points. Diversity, unity, at mga natutunan na lessons para sa atin. This is your chance para i-jingle nyo yan in style. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Pangkatin ang mga mag-aaral sa apat at suriin ang salik ng pangyayaring nagbigay daan sa pag-unlad ng nasyonalismo sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ilahad ang presentasyon.
So class, handa na ba kayong i-level up ang ating review? Sagutin ang mga tanong tungkol sa Indonesia, Malaysia, Singapore at Brunei. Hindi lang basta facts, kundi pati challenges at triumphs nila sa nation building. So kailangan quick tayo, be smart, at pinaka-importante, be creative sa inyong sagot. May bonus points kung makakapag-connect kayo sa historical insights sa Gen Z vibes. Team mode or solo? Depende sa gusto nyo. Challenges are on. So game na besh, simulan natin to. Ang sagot sa hamon ng pagkabansa ay ang pagbuo ng isang pambansang identidad na kayang yakapin ang pagkakaiba-iba at sabay na magtaguyod ng pagkakaisa at pagsasarili. Ang Bandung Conference ang naging katalista na nagbigay inspirasyon sa mga bansang ito upang labanan ang kolonyalismo at maglatag ng kanilang sariling landas patungo sa modernisasyon at tunay na pambansang soberanya. Narito ang mga pangunahing hamon matapos ang kumperensya ng Bandung. Kolonyalismo at imperialismo. Patuloy na epekto ng dating pananakop ng mga kanluraning bansa. Pagtatatag ng matatag na pamahalaan. Kailangan ng maayos na sistemang pampulitika upang mapanatili ang kaayusan. Pagkakaisa ng multi-etnikong lipunan. Maraming bansa ang may iba't ibang lahi, kultura at relihiyon. Kaya hamon ang pagkakaroon ng pambansang pagkakaisa. Ekonomikong pag-unlad ay kailangan ng matatag na ekonomiya upang mabawasan ang kahirapan at umunlad ang bansa. Banta ng komunismo at ideolohikal na sigalot. May mga kilusang komunista sa ilang bansa tulad ng Malaysia at Indonesia.
Mga pagbabago sa pambansang identidad at pagkakakilanlan. Pagtangkilik sa sariling kultura at wika. Mas pinahalagahan ang sariling tradisyon, wika at kultura. Pagpapalakas ng nasyonalismo. Mas naging matibay ang damdaming makabansa at pagnanais ng kalayaan mula sa dayuhan. Pagtutok sa pansariling pag-unlad. Itinaguyod ang pagpapahalaga sa kasaysayan at kultura ng bawat bansa. Mga hakbang tungo sa pagbabago sa pambansang identidad at pagkakakilanlan. Pagtuturo ng kasaysayan at kultura. Pinalakas ang edukasyon tungkol sa sariling kasaysayan at kabihasnan. Pagpapahalaga sa soberanya. Mas binigyang diin ang independensya at sariling kakayahan ng bansa. Pagpapalakas ng ekonomiya. Inilunsad ang mga proyektong pangkaunlaran upang mapatatag ang sariling kabuhayan. Pagtutulungan at kooperasyon sa pagitan ng mga bansa. Pagsasanib puwersa sa pandaigdigang eksena. Mas lumakas ang boses ng mga bansang Asyano sa pandaigdigang komunidad. Pagtatatag ng diplomatikong ugnayan. Mas pinagtibay ang ugnayan sa larangan ng ekonomiya, kultura at politika. Pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran. Nagkaroon ng mas matibay na samahan para sa kapayapaan at pag-unlad ng buong rehiyon. So, after the Bandung Conference noong 1955, nagkaroon ng major challenges ang Indonesia, Malaysia, Singapore at Brunei sa nation building. Fast forward today, successful na ang mga bansang to, pero walang madaling daan sa pagiging isang matatag na bansa. Tingnan natin ang mga sumusunod na activity. Ready ka na ba? It's time for brainstorming. Paano kaya sila naging solid na bansa? At paano nila naayos ang political conflicts, economic struggles, at cultural diversity? Plus, may pressure pa from the Cold War. Halina't sagutin natin ang mga sumusunod na tanong.
Ano ang mga pangunahing hamon na hinaharap ng mga bansa sa pangkapuluan ng Timog Silangang Asya pagkatapos ng Kumperensya ng Bandung? Matapos ang Bandung Conference, naharap ang mga bansa sa Timog Silangang Asya sa hamon ng nation building. Karamihan ay bagong independent at hirap bumuo ng national identity dahil sa ethnic diversity. May mga border conflicts tulad ng konfrontasi ng Indonesia at Malaysia at banta ng communist movements. Sa ekonomiya, kailangan nilang umasenso mula sa zero, tulad ng ginawa ng Singapore sa trade at ng Brunei sa oil. Dagdag pa rito, nasa Cold War era pa sila, kaya pressured silang pumili ng panig. Pero gusto nilang manatiling independent. Sa kabila ng lahat, naging matatag ang mga bansang ito at umangat sa global stage. Paano nakaimpluwensya ang Kumperensya ng Bandung sa mga hakbang ng mga bansa sa Timog Silangang Asya sa pagharap sa kanilang mga internal at panlabas na hamon? Nagbigay ang Bandung Conference ng solidarity vibes sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, kaya mas naging independent-minded sila. Sa internal issues, ginamit nila ang Bandung Principles para mapalakas ang national identity at maiwasan ang internal conflicts. Sa external challenges naman, mas naging neutral sila sa Cold War. Iniwasang maging puppet ng malalaking bansa at nag-focus sa regional cooperation para mas lumakas bilang isang rehiyon. Paano nagbago ang mga bansa sa Timog Silangang Asya sa kanilang sariling pambansang identidad at pagkakakilanlan pagkatapos ng Kumperensya ng Bandung? Nag-shift ang mga bansa sa Timog Silangang Asya on their identity mode. Mas tinutukan nila ang pagbuo ng national identity sa kabila ng ethnic diversity. Tulad na lamang ng Malaysia na nagbalanse sa iba't ibang kultura at ang Singapore na nag-focus sa pagiging modern city-state. Naging mas independent din sila. Iniwasan ang neo-colonial influence at naghanap ng sariling paraan para umasenso.
Gaya ng Brunei na nagstay sa monarchical at ang Indonesia na nagpatibay ng sariling nationalism. Ano ang mga hakbang na ginawa ng mga bansa sa Timog Silangang Asya sa kanilang sariling pambansang identidad at pagkakakilanlan pagkatapos ng Kumperensya ng Bandung? Ginawa ng mga bansa ang mga hakbang para ma-define ang sarili nilang identity. Halimbawa, sa Malaysia, tinanggap nila ang multiculturalism at tinutukan ang unity in diversity. Sa Indonesia, nag-focus sila sa national ideology para palaganapin ang pagiging unified nation. Sa Singapore, nirebrand nila ang sarili bilang global hub habang embracing modernity. Samantalang ang Brunei, pinanatili ang monarchy at ginamit ang oil wealth para sa economic growth at ito ang nagpatibay sa kanilang national pride. Paano nakatulong ang Kumperensya ng Bandung sa pagpapalakas ng kooperasyon at ugnayan sa pagitan ng mga bansa sa pangkapuluan ng Timog Silangang Asya? Ito ay sa pamamagitan ng pagbuo ng solid network sa pagitan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Pinatibay nito ang solidarity bilang mga bagong independent na bansa na gustong maging free from colonial powers. Itinaguyod ang non-alignment at peaceful coexistence. Kaya, nagkaroon sila ng shared vision para sa economic growth, regional security, at mutual respect. Tinutulungan nila ang isa't isa sa mga political at economic struggles at mas naging open sila sa collaborations tulad ng mga trade agreements at regional partnerships. Time to break it down and dive into the details. Para naman mas maintindihan natin kung paano nakakaapekto ang mga events like the Bandung Conference sa mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ready? Let's explore! Tara, alamin natin to ng mas malalim. Kahulugan ng konsepto ng nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa ng bawat bansa.
Indonesia. Nasyonalismo. Matibay ang nasyonalismo ng Indonesia na itinatag sa paniniwalang Unity in Diversity or Bhinneka Tunggal Ika. Kasarinlan. Idineklara ang kasarinlan ng Indonesia noong Agosto 17, 1945. Pagkabansa. Binubuo ang Indonesia ng mahigit 17,000 isla at maraming etnolinguistikong grupo. Malaysia. Nasyonalismo. Umunlad ang nasyonalismo sa Malaysia dahil sa pangangailangan ng bansa na pagkaisahin ang mga Malay, Chino at Indiano na naninirahan dito. Kasarinlan. Nakamit ng Malaysia ang kalayaan mula sa Britanya noong Agosto 31, 1957. Pagkabansa. Ang Malaysia ay isang multikultural at multi-etnikong bansa. Singapore. Nasyonalismo. Nakabatay ang nasyonalismo ng Singapore sa pangangailangan nitong maging isang maunlad, matatag, at self-sufficient na bansa sa kabila ng maliit nitong teritoryo. Kasarinlan. Noong 1965, naging ganap na malaya ang Singapore matapos itong humiwalay sa Malaysia. Pagkabansa. Ang Singapore ay isang melting pot ng mga kultura kagaya ng sa Malay, Chino at Indiano. Brunei. Nasyonalismo. Nakatuon ang nasyonalismo ng Brunei sa pagpapatibay ng kanilang monarkiyang Islamiko. Kasarinlan. Nakamit ng Brunei ang kalayaan mula sa Britanya noong 1984.
Pagkabansa. Ang Brunei ay isang Islamikong sultanato, kaya't ang Islam ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pambansang identidad. Okay, class, sabay-sabay nating i-practice ang mga natutunan natin. It's time to put the knowledge into action and see how we can apply it. Ready na ba kayo? Let's do this! Ilahad ang kahulugan ng konsepto ng nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa ng bawat bansa. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang sagutin ito. Tala ng gawain. Paano ipinakikita sa kasalukuyan ang nasyonalismo? Hahatiin ang klase sa dalawang grupo at magbigay ng mga salitang may kaugnayan sa nasyonalismo base sa iyong sariling karanasan. So what's the tea? Ano ang mga key takeaways mo? After all the lessons we've discussed, ang pinaka-importanteng lesson dito ay kung paano ang Bandung Conference nagbigay ng power move sa mga bansa sa Timog Silangang Asya para mas maging independent, magtulungan, at mag-focus sa sariling growth. So what's your take? Ready na ba kayong mag-apply ng mga natutunan natin? It's time for paghahambing. Ilahad ang iyong sariling pananaw batay sa iyong natutuhan sa aralin. Isulat ang pahayag sa loob ng mga kahon. Iyong natutuhan, reaksyon, at natutunan. So, ready na ba kayo for this late activity? Tara, let's jump in and put all those cool insights to the test. Check natin kung solid na tayo dito. Practice mode on and let's flex our Gen Z vibes while we learn and vibe together. Charot! <laughs> Pero serious, this is gonna be epic. Let's go! Piliin ang titik ng tamang sagot. Narito ang mga sumusunod na pagsusulit.